So welcome sa aking YouTube channel. At ito, nandito tayo sa Cogeo, Antipolo City.
Ito, Antipolo City, Cogeo. Bumili kami ng goods dito sa...
Ayan, bali, ito patungo kami nito sa Mopar at kami ay mamimili ng... So dito, first time kong <laughs> mag-vlog ng ma- sa maraming tao, yung walang hiya-hiya, palakad-lakad.
Ah, mamimili kami ngayon sa lakad lang.
So, feeling vlogger.
Haba na na po.
Bali, talaga first time ko lang, hindi talaga ako sanay pang mag-vlog sa mga mataong lugar. Usually, lahat ng vlogs ko eh, nasa isang sulok lang ako.
Oh, mag-cash out muna kami sa GCash.
Kahit may tao, pero hindi yung ganito na parang naglalakad, pinagtitinginan.
Yung pinadala nila, nila Board. Ayan, sila yung dalawang makakasama ko.
Eto, papunta kami nito sa, ano, sa GCash ng titis na naglalakad kami nito.
Mamili. Magka-cash out muna kami. Labasan kasi ng mga estudyante ngayon. Ito kami magka-cash out. Cash out muna, cash out.
So dito papunta kami sa bilihan ng bigas. Bali, inuna muna namin bumili ng bigas at binayaran namin kasi nandun pa sa may bandang dulo ng palengke yung grocery.
Ito kayo dadaan?
So namili kami dito ng bigas sa may pwesto dito sa Cogeo, C M A. At ayan, makikita nyo, ang tataas na ng bigas, no? Nasa mga tig fifty, fifty something na.
So, dito kami bumili ng bigas.
So talagang totoong mahal na ang bigas.
Magkano yun?
So ayan, inabot ni Kuya yung receipt nga, hinahanapan ko na kung may O R, kaso wala nga O R.
Wala kayong official receipt ka?
So ayan. Ayan, tapos na kami mamili ng bigas nito.
Na kami sa bigas.
Papunta na kami sa may grocery nito.
Tapos na kami sa bigas. Sunod naman yung ano. Punta kami ng Mopar. Mopar ba tawag doon? Ito, Antipolo City, Cogeo. Bumili kami ng goods dito sa Mopar.
So ito pa yung isang klase ng experience na nalagpasan ko kasi imagine pumasok ako sa isang loob ng supermarket na nagbi-video. Kasi ako, sanay ako sa pwesto namin sa, ay yung sa trabaho ko sa Walter Mart na ano, bawal ang video, bawal ang picture. So dito talagang Feeling vlogger talaga ako dito eh. So ayan, namimili kami ng juice. Ito yung ipamimigay namin sa mga bata.
Five.
Bali, uh, naka ilang packs din to, mga ilang boxes din to. So three, four, mga five boxes itong binili namin ito.
Yeah. Four. Para iisa lang, pre. Favor.
Kaya ayan.
Iisa lang. Dito na tayo sa
So after nun, paikot-ikot, feeling vlogger.
juice para dun sa mga bata.
<laughs> So talagang na-overcome ko yung hiya.
Cupcake.
Malaking ano talaga yung achievement to sa akin. So ito yung binili namin, yung mga cupcakes, mga pang pika-pika na maliliit na merienda.
seventy. Magkano yan?
At same din, five packs. Ayan, kita nyo yung price. So dito nagkakagulo na, nagkakagulo na kami mag-start dito eh.
three in one daw. Dito oh. Dilata. Ito.
Ito na nag-i-start yung nagkakalituhan kami kung anong uunahin.
Oh, sport. Ano yun?
Yung sardinas ba or ano, noodles or kape.
Titingin lang ako. twenty-three.
So ako tinitingnan ko muna kung ano yung mas mag-, mababang presyo.
twenty-two, twenty-one. Oh, may fourteen pesos.
Actually may nakita ako dito mababang presyo eh.
Isang sardinas.
Pero nakumpisa ko kasi, uh, baka mamaya iba yung ano ng laman.
Say, hmm?
Ko pa siya na-try. Ito naman si Missus sumirit pa ng video. Feeling vlogger din eh. <laughs> So nakabil ano ka pa eh, papunta kami nito sa may pwesto ng mga kapehan. So ayan, nakita nyo, napakaliit ng supermarket na to pero kompleto.
Twin pack.
Dito sa supermarket ito sa Mopar, halos lahat ng mga tindahan at sari-sari store dito sa buong Antipolo, sa Cogeo, dito talaga namimili.
Shout out.
So ayan, oh, may nakita pa ako isang kasama ko sa trabaho.
Ay! Shout out. Shout out sa vlog. Vlog.
Si Buto, kasama ko noon sa construction din at nakasama ko rin sa Circom sa may Pure Gold.
Dating taga-Circom po. Ngayon wala na tayong Circom. Ilan, ilan yun? Oh, forty-five.
So ayan, nap-, napag-iisipan namin kung ang bibili namin dito ko yung twin pack ba o single.
Naku, wala na pambayad.
So eh, nung napagtanto namin na pagka isang box eh sobrang mahal, saka pagka twin pack medyo kakapusin kami.
Alin?
So ayan, nagko-compute na kami kasi mahirap na ma-short.
No, eight forty times mo. eight point forty times.
Pero dito ko lang napansin na parang pa-short na kami kasi, um, may mali na pala sa computation namin this time.
Ilan lahat ka ba? Ah, kukuha lang ng isang box doon.
Kasi yung expect ko na isang box ng sardines dito, ang nakuha pala namin is one hundred pieces.
Wala nga. Nalito ka.
Plano lang is one box yung forty-eight. Kaya medyo eto na, short-short na kami.
Meron pa nga. Ano ba ito na?
So dapat meatloaf ang napag-usapan bibilin.
Ay, corned beef pala. Ano pala yan? Oh, yan.
So medyo pricey siya, kaya ang napili namin dito is nag-ship kami sa corned beef. So ito yung uh, corned beef na ibibigay namin.
Oh, yan. Pwede na. Ano? forty-five.
Naka-include to sa grocery packs na aming ibibigay sa Calawis. So bali ang laman pala ng big ang packs namin is yung three kilos ng rice, merong two pieces of sardines, mega sardines, noodles, dalawang piraso, twin pack na kape, saka isang meatloaf.
Video. Gulo ng asawa ko.
So ayan, tapos na kaming magmili. At ito, di ko na, dito na yung hindi ko na napansin na yung nabili na namin na mega sardines one hundred packs.
Ko na naayos yung ano, cake.
So, ay one hundred pieces pala.
Ha?
So, kaya naging two pieces yung can na aming pinamigay. So, ayan, namimig, nagbabayad na si Missus At ako na mahilitong-lito na kung saan kukunin yung short.
Wala na na, sinot na nga lahat eh. Yun na lahat.
Ayan. So, ayan, tapos na kaming mamili. At mag-aabot pa kami nito dun sa tricycle driver na kontra. Yun, nagkasundo na kami.
Nahirapan ako.
Talagang one hundred fifty pesos.
Ang dami mong tanong, tapos video, nahira, nalilito ako eh.
Pero nagmamaktol na ako dito eh. Kasi di ko alam yung gagawin ko.
Ano yun?
Ayan, o, kita mo, tsura ko. Yamot na yamot na. Kasi nagmimili, tas tanong ng tanong. Eh, alam mo na nagbibideo ka. Ayan. <laughs> So dito binalikan namin yung bigas para pick upin at bayaran.
one five. Kinuha yung tatlong tin, tsaka tatlong
So dito nagpa-practice na ako mag-vlog sa maraming tao. Medyo hindi pa ako sanay.
six pieces ng water lily blue rice.
Tapos bigla na lang napansin ko si kuya doon sa likod. Sumingit.
Welcome sa magkakape.
Kaya yun, medyo natanggal din yung hiya ko. Kinausap ko siya. So dito, yan, nakikita nyo, bubu-, binubuhat na ni kuya yung dalawang sakong bigas.
Ano kaya? May tricycle doon.
Sabay, ayan, pinicturean ko siya, binidyoan ko siya. Oh, hindi niya, parang hindi niya pa alam kung saan sabay pupunta nun eh. So, ayan. Dito siya dumaan. Ayan, karga-karga na ni kuya yung dalawang sako ng bigas. Tig twenty-five kilos yan. So, ayan yung ipamimigay namin sa isang tribo sa Dumagat dito sa Sitio Calawis, Barangay Antipo, ah, Barangay Calawis sa may Antipolo.
Yan na ang pang-apat.
So, ito yung second batch ng isa sa anim na bigas na buhat-buhat ni Kuya.
Pangalawang balik ni Kuya.
At ito, papansin nyo, medyo tirik ang araw, kaya yan. Dito hindi yung, hindi yan ang kotse sasakyan namin. Ah. <laughs> Ito, yan, yan, yung limousine na mahaba na kulay green na yan.
Ngayon kumuha ng pera na additional na short kami.
So, ayan, dumating yung asawa ko. Ito kasi, kinulang kasi kami ng budget niyan, kaya nag-chat ulit kami doon sa sponsor.
Ang ini. Ito sa magbubuhat.
So, ayan, natapos na yung aming pag pamimili at ito, medyo nagkakahirapan pa ng merienda. Sabi ko, sige, tignan natin, hingi tayo. <laughs> Hindi natin hawak ang pera, pero sige lang.
Ito na, pamili na namin yung lahat ng kailangan sa Calawis Outreach sa September September twenty.
Hazard ah.
Ayan, ah, pinamili na namin lahat. Sabi ni Board, sabi niya, bakit pinili mo na lahat? Sabi ko, pinili na namin lahat, na short ako.
Kahit isahan lang, no?
Para isahan lang.
Para isahan lang ang pagod.
Oo nga. Oo nga ni.
Mga kalitubo.
Kaya ano yun, kaila ka, ano, ka,
Ay, ah... Di, binulsa mo yung resibong bigas? Tatay Liglig.
oo.
Ah. May sasakyan ka.
Meron, meron, ban. So, kompleto na. Board, na kompleto na namin yung pamimili ng ano. Pasensya ka na. <laughs> Tinodo na namin agad. Day off eh.
So ayan, natahimik na naman ako dito. Ayan, makikita nyo yung pambansang ilong. Titigan nyo na lang ng maigi. <laughs>
Bigay mo na kay Kuya. Bigay mo na kay Kuya. O, ikaw na mag-video. Dali, tutulungan ko si Kuya.
Hmm, hmm.
So dito, di ko na-expect na magpapabuhat kami sa mga bata.
Bye! Alam na mo yung bahay namin?
Pero sige na lang, in- in-accept ko na lang.
Ha? Ah.
At kumbaga parang blessings na rin dito sa mga bata dito na nakaabang. Ito kasi yung kanilang pinakahanap buhay dito sa lugar namin eh.
Video mo rin yung nagbubuhat para nakikita ng mga bikers pag
Nag-aantay sila ng mga dumadating na mga bumibili sa lugar namin, yung mga sari-sari store. So bali, lagi nilang inaabangan, lagi sila dito nakaabang. So ayan, tig one hundred ang binigay namin dyan sa dalawang bata na yan. Pero mare-, medyo marami-rami din naman yung binuhat nila. Actually, kaya ko naman siyang buhatin pero hinayaan ko na lang kasi syempre parang ano na rin sa kanila, tulong na rin. So ayan, si kuya nagbubuhat din. Kaso, pero wala na kaming extrang binigay dyan. one fifty yung binayad namin sa kanya sa pagpamasahe. Medyo matulungin talaga si kuya. So salamat kuya sa iyong driver.
Kuya, oh.
So ayan, inabot na ng aking asawa ang one
Thank you.
Yeah, thank you, Kuya.
thousand five hundred S T one hundred fifty pesos pala. So ayun. So ayan, magbubuhat na ang dalawang kargadora.
Hindi, oh. Buhat ako.
So sila ang magbubuhat, ako ang magbabantay sa mga pinamili.
Boss, thank you, boss.
Kasi syempre mahirap nga at baka mabuhat ng ibang mga dumadaan.
Hmm. Ayan ang mga kargador.
<laughs> So ayan, binuhat na ng dalawa. So ah, yung asawa ko yung nakakulay maroon ba tawag dyan or purple, pink, basta yan na yun.
Sila ang mga kargador.
At ito yung dalawang bata, bumalik din sila.
Ayan sila ang mga tigabuhat.
At ako naman nung itong mga time na to, parang gusto ko talaga magbuhat kaso hindi nga ako uubra dahil nga baka may mawala yung mga naiwan. So pinili ko na lang na antayin yung mga dalawang bata. So after nun, ini-speed out ko na, ah, pinabilis ko na lang yung photos. So dito ang plano ko is, ah, ikinarga ko lang muna sa taas. So bali dapat ire-repack namin siya agad, pero nabili ko siya ng ahead of time bago mag twenty. So siguro two days pa bago kami nakapag-repack nito noon. So meron din akong video kung paano ko to nirepack. So ayan, inakyat ko siya sa taas para secure at mahirap na at mahal ang bigas.